Posibleng kasuhan ang driver ng treng nakaaksidente sa Cabuyao, Laguna kagabi. Ang problema, nahihirapan ang Cabuyao Police na kumuha ng impormasyon mula sa Philippine National Railways o PNR. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sinubukan ng Cabuyao Police na kumpirmahin ang pangalan ng driver ng tren sa aksidenteng ikinamatay ng isang lalaki kagabi. Pero nang tawagan nila ang PNR,
Eh, ang masakit po ay nagtuturo-turuan po sila. But the weekend daw po ngayon, wala po yung mga boss nila, eh hindi daw po sa makapagbibigay ng information.
posibleng kasuhan ng Cabuyao Police ang driver ng tren ng reckless imprudence resulting in homicide. Pag-aaralan din nila kung pwedeng idawit sa reklamo ang mga opisyal ng PNR. Batay sa accident report ng PNR, R. Pasis ang pangalan ng driver ng tren na nakaaksidente. Si Kalamasa naman ang konduktor. Ayon kay PNR Operations Officer Irina Shadow, standard operating procedure nila na dapat dalawa o higit pa ang driver ng mga tren na biyaheng probinsya. Kaya para sa pulis, hindi katanggap-tanggap na nakaalis ang driver matapos sabihing maaantala ang kanilang biyahe kung titigil ito para sa investigasyon.
Kasi ang priority po dito ay may namatay po. Eh, umalis lang po sila. Parang wala nangyari eh.
Nito lang Marso, nasawi ang isang school directress at kanyang anak na sakay ng kotseng nabangga ng tren sa Calamba, Laguna. Noon namang Enero, isa ang patay sa salpukan ng kotse at tren sa Muntinlupa City. December 2010 naman, naputulan ng binti ang isang lalaki matapos makaladkad ng tren sa Sampaloc, Maynila. Sa Sampaloc pa rin, isang bata ang patay matapos mahagip ng tren noong 2009. 2006 naman ang masawi ang isang empleyado ng MMDA matapos masagasaan ng tren sa Makati City. Ayon sa PNR, hindi basta-bastang nahihinto ang tren. Kaya payo ng PNR sa publiko, stop, look and listen sa bawat railroad tracks at lalo na sa mga crossing. Huwag magpumilit tumawid ng riles kapag parating na ang tren. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras.